Punuin mo ah. Oh, dito, dito. Dito, Aquino. Huwag mong idikit. Dito. Yan. Opo. Huwag mong ididikit sa P. Huwag mong ididikit. Dito. Okay na yan. Sige na. Sige. Ni, dito ah, sa tabi niya. Burahin mo yan. Itabi mo sa N. Oo, ang layo. Oh, isa na lang, last na, para puno mo lahat. Hmm, wala nang ganun. Oh, sige, okay na yan. Lagyan mo ng ganyan. Huwag mo nang burahin. Sige, sulat.
Ang layo naman. Ito pa oh. Mm, ganyan pa dito oh. Wala na. Dito ay yung ganyan oh, letter E. Ang layo naman. Oo. Mm, dito. Ay na si ma'am oh, ipacheck mo. Oh. Sige, tapusin mo na yan at ibigay mo kay ma'am to. Ito, blue. Sige, tapusin mo na. N pa oh. Ayan pa oh. Ganyan pa oh. Kulang-kulang. Nag-aapura ka na naman. Oo. Yung zero, burahin mo dito sa tabi niya. Sa tabi niya, wag sa taas. Yan, dito.
Hindi dyan.
Mm.
Hindi dyan. Dito.